Dito nga sa Alabang Central Market, eh may food bazaar dito. Iba't ibang klaseng mga pagkain ang matitikman nyo, pero ang isa nga sa kakainin namin dito, eh itong nag-o-offer ng mga Filipino food. Guys, nandito nga pala ako sa may Alabang Central Market, no? Bale, mamimili nga ulit ako ng mga appliances, gadgets dito sa may Bodega sa Alabang. Ayan, nag-iisa lang yan dito. Pagkatapos ko nga kumain, eh dediretso na ako dito sa Bodega sa Alabang. Nag-iisa lang to dito sa Alabang Central Market. Ano nga ba ang meron dito? Nag-o-offer lang naman sila ng mga bagsak presyo o below SRP na mga appliances at gadgets. Kaya sa mga taga Muntinlupa dyan, alam nyo na kung saan kayo mamimili ng mga gamit. Hindi nyo na nga kailangan pumunta pa sa Manila para makabili ng mga murang appliances o gadgets. Dahil dito sa Alabang Central Market, eh meron na. May mga sulit deal sila dito na kung saan eh makakabili kayo ng brand new na cellphone na may kasama na. Kumbaga, sa halagang 6,399 pesos mo, eh hindi lang isang cellphone ang maiuwi mo, kundi dalawa. May kasama pang mini fan. At kung tablet o cellphone naman ang hanap mo, 5,899 pesos, dalawa na ang maiuwi mo. Cellphone at tablet na. Grabe, no? Ang mura lang pero original at brand new yan. May 1 year warranty pa. NTC original. O, di ba? Sobrang sulit. May mga second hand iPhone din sila dito na used but not abused. Ganun din sa kanilang mga laptop. Second hand din, used but not abused. May printer pa, saktong-sakto sa mga estudyante dyan. At kung may bata naman sa inyo, meron silang kids tablet na mura nyo lang din mabibili. Iilan lang yan sa mga gadgets nila na mabibili mo dito sa abot kayang halaga. Bukod nga dyan, eh marami pa silang iba't ibang klase ng mga gamit. May mga relo, pabango, at madami pang iba. Dalawang pwesto nga pala ang meron sila dito. Sa kabila naman, eh may mga iba't ibang klase ng mga speaker. Ref, aircon, TV, washing machine, at madami pang iba. Grabe guys, ang mura dito, kaya talagang ang dami bumibili sa kanila. Paano ba naman kasi eh below SRP lang ang mga appliances at gadgets dito? Kayo na lang mag-compare guys kung gaano kamura dito pag pumunta kayo. Kaya sa mga taga Muntinlupa dyan, pumunta at mamili na kayo dito sa Bodega sa Alabang na matatagpuan lang dito sa Alabang Central Market. Search nyo na lang din sa Google Map para mapuntahan nyo agad. May mga food trip din dito kaya talagang sulit ang punta nyo. Guys, dito nga sa Bodega sa Alabang, eh meron nga pala sila dito mga cellphone na NTC original.
Uy.
Ayan, naka 1 year warranty itong mga cellphone nila dito guys, at maganda nga dito, nakasulit bundle sila. Halimbawa nito, sa halagang 6,399 pesos, meron ka ng dalawang cellphone na. Tingnan mo naman yung specs niyan man.
Uy.
Tapos bukod nga dyan, eh meron din sila dito tablet na may pabango.
Uy, Bulgari ah.
Yeah. Tapos may cellphone na rin yan. For only 9,499 pesos, meron ka ng pabango, tablet, at cellphone. Tapos itong tablet na to is naka 1 year warranty rin.
Uy.
'Di ba? Ito maganda to sa mga pang online class o mga online games, 'di ba?
Yes.
Pero meron din sila ditong Kids tablet. Ayan. Hindi siya naka 1 year warranty. Ito lang. For only 5,899 pesos, may kasama na rin siyang cellphone stand. Tapos itong kids tablet guys, eh, bagay nga pala to sa mga nanonood, sa mga YouTube. Pang YouTube to, pang offline games, diba? Kids tablet. Ito naman oh, 6,099 pesos, meron na rin tablet, kids tablet to.
Oy.
Tapos meron rin cellphone, may pabango rin. Meron din sila dito latest phone, ano, Spark Go 2. Tapos ito yung specs niya, 128 gig ROM, 6 gig RAM. For only 8,399 pesos, meron ka ng dalawang cellphone, tapos mini fan. Maganda to pang regalo sa mga chikiting man. Eh no, dalawang tablet na siya, 3,899 pesos. Tapos may kasama na rin pabango. Guys, meron din sila dito mga second hand na iPhone. Tulad nitong iPhone 8, 7,899 pesos. Tapos meron din sila ditong iPhone 12, 256 gig, 17,999 pesos. Ayan oh. Guys, tingnan nyo yun oh. Pang original yan guys, second hand, used but not abused. Meron din sila ditong tablet na pang online class, pang trabaho o kahit ano mang gawin mo. Ayan. Meron sila ditong 11 inches na tablet. Ito naman yung 10 inches, tapos 8 inches. Ayun, pinakamura nila, 4,299 pesos. Magandang klase, tapos 1 year warranty pa. May mga magagandang klase sila dito ng mga cellphone guys. So ayan oh, NTC original yan, naka 1 year warranty. At ang mga brand nga dito is Tecno, Infinix, Samsung, Itel, Poco, Samsung, Samsung ulit, Vivo, Oppo, at ito, Honor no?
Yes.
Honor. Tapos, meron Din silang Xiaomi dito.
ano yung pinakabago nila dito, tol?
Ang pinakabago nga pala nila dito is itong tag 7,399 pesos. Ito nga pala yung Infinix, tingnan mo naman yung kanyang specs, 256 gig, 16 gig RAM. Tapos ganitong presyo, <laughs> 7,000 lang, 'di ba? Perfect pang ano to, pang ML-ML, COD, o scatter, ay, ano, basta.
Uy. Uy. iba na
Bali itong cellphone nga pala to guys ay Hot 60 Pro. At kung sumasali ka naman sa mga tournament at gusto mo pang malakas ang cellphone na pang gaming, eh meron nga pala sila dito GT30 Pro. Naka 24 gig RAM, 512 gig ROM. Tapos meron din sila dito yan, 16 gig RAM, 256 gig ROM. Ayun o, mga pangmalakasan mga cellphone na perfect pang ML. Ayun o, kaya may MPL. Guys, may mga backup phones din sila dito, ayun o, murang-mura. For only 1,499 pesos, eh, meron ka ng ganitong cellphone. Yan, backup phone. At kung meron na naman chikiting sa inyo o maliit na bata, bilhan nyo sila nito. Yan, kids tablet. Ano, Labubu, Kuromi, yan yung mga design, no? For only 1,999 pesos, eh, meron ng malalaro yung pamangkin mo. Syempre, meron din sila ditong laptop, guys. Yan, second hand. Used but not abused. Meron sila ditong tag 4,499 pesos, 4,999 pesos. Ito nga yung laptop na nagiging tablet.
At meron din sila ditong Lenovo. Ayan, 8,499 pesos. At kung hanap mo naman ay brand new, meron sila ditong Asus. Naka 1 year warranty na. 12,999 pesos. Diba? Mura lang. Guys, sa halagang 11,699 pesos, meron ka ng bundle set dito. Meron ka na ditong Ace double glass na TV, 43 inches. Ito nga pala yung TV na double glass. Hindi mababasag yung kanyang LCD, yung glass lang. Tapos may kasama na siyang kitchen tool set, wall bracket, TV Plus, at subwoofer or yung Bluetooth speaker nila. Kaya ang masasabi ko ay, bumili na kayo, ate! Meron din sila ditong bundle set. Ayan, same price din sa kabila. Pero itong Ace TV nila, eh, naka soundbar na, ultra slim, tapos naka voice command na siya. Tapos may kasama na siyang TV Plus, wall bracket, mic. Tapos meron kasamang micro pressure pot at kitchen tool set. Diba? Lahat ng yan, 11,699 pesos lang. Bilhin mo na kasi. Iba't ibang klase ng mga speaker. Pero ito, 1,999 pesos, meron ka ng Bluetooth speaker, tapos may kasama na siyang mic. At kung kuripot ka naman, tapos gusto mo gumastos, o ito, 999 pesos. Meron ka ng kitchen tool set, kaldero na glass, <laughs> tapos bathroom rack, yung ano, four layer na yan guys, yung lagay ng mga shampoo. Tapos meron din ditong takore.
Takore.
Takore. 999 pesos lang yan. Ito, may bundle set din sila dito, murang-mura. 2,499 pesos, meron na siyang water kettle. Tama ba, water kettle to?
Yes.
Tapos meron silang non-stick na kaldero, kawali. At meron din sila ditong non-stick micro pressure cooker. Tapos meron din silang electric oven. Ayan. Apat yan, 2,499 pesos. Murang-mura lang. Dito nga eh marami dito iba't ibang klase ng mga bundle set. Ayan oh, may mga tag 10,499 pesos, 5,999 pesos, 1,999 pesos, at meron din silang tag 4,499 pesos. At kung naghahanap naman kayo ng washing machine, eto single tub, murang-mura lang. Ayan, washing machine na yan guys. At meron din sila dito dryer. Ito, ayan oh, twin tub. Yan, may washing na, may dryer pa. Tapos may libre pang sampayan guys, oh, yan oh. Meron din sila ditong automatic washing machine. Ayun oh guys, oh, mura lang yan oh. Diba?
10,900 lang, no?
Ito yung mga pangmayaman na washing machine eh.
Mismo.
Diba? At kung gusto mo naman ng aircon, meron sila ditong inverter na aircon. Ayan oh, 8,499 pesos. At meron din sila ditong maliit na ref. Ayan oh, pang ano, pang couple.
Yes, pang kwarto-kwarto.
Yes. Tapos ito rin oh.
Mas maganda to.
Yan, for only 5,999 pesos, meron ka ng ganitong klase ng ref. At kung wala naman kayong budget para mag-aircon, eh, meron nga pala sila ditong air cooler. Ayun oh, 3,499 pesos, double fan na siya. At ito naman yung kanyang cute na anak.
Iyon, oh.
2,999 pesos, meron ka ng cute na air cooler. Kaya masasabi ko ay, bumili na kayo, ate! <laughs>